Iba't ibang search and rescue at relief operations ang kaagad na isinagawa sa mga naapektuhan ng bagyong Nando at Habagat. Hatid nito ay hindi lang tulong para sa mga nasalanta, gayon din ang kaligtasan para sa lahat ng naapektuhan. Para sa detalye, magbabalik si Julian Bunag.
Maagap na nagsagawa ng preemptive operations ang Deployable Response Group mula sa Coast Guard Station ng Ilocos Norte sa Barangay Casilian, Bacarra, Ilocos Norte, kung saan mahigit anim na pung individual ang nasagip at agad dinala sa Bacarra Evacuation Center. Isang search and rescue operation ang ikinasa ng D R G ng Philippine Coast Guard, katuwang ang P D R R M O Vigan, P N P, B F P at Philippine Navy sa Buwaya River sa Salcedo, Ilocos Sur. Dito nasagip ang apat na individual matapos matrap dahil sa pagtaas ng tubig sa ilog dulot ng malakas na ulan na dala ng Bagyong Nando. Sa Ilocos Norte pa rin, isang forced evacuation ang isinagawa ng Coast Guard Substation Laoag sa Barangay thirty-three B, La Paz. Ito'y para masiguro ang kaligtasan sa mga lugar na nasa high-risk flooding area. Dito'y sampung pamilya ang matagumpay na nailipat sa Eulalio Siazon Memorial Elementary School, kabilang ang tatlong bata. Kasabay nito, walang patid din naman ang ginagawang paghahatid ng tulong ng Department of Social Welfare and Development sa mga nasalanta ng Bagyong Nando. Pinangunahan ng D S W D Northern Mindanao Field Office one ang pamamahagi ng family food packs at hygiene kits sa mga nasalanta ng bagyo sa Maramag at Valencia City sa Bukidnon. Sa Cordillera Administrative Region, nakapagtala na ng kabuang stockpile na higit isandaang milyong ayuda para sa mga nasalanta. Halos walong libong family food packs, higit labing siyam na non-food items at halos limang libong ready-to-eat food packs ang supply ng rehiyon na nasa mga provincial warehouse ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province at mga probinsya ng Ifugao at Benguet. Habang may dalawang milyong standby funds ang ahensya para magamit sa agarang pagtugon sa mga nasalanta. Ang hakbang na ito ng ahensya ay parte ng ongoing disaster response operations ng rehiyon para sa magiging epekto ng Super Typhoon at habagat sa bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.